Hindi mo alam ano, na no. no, no. pa. Wala so, ko ligas. Hindi pwede naman bal mo si kay ma'am ka kay, kay Sir. Thank you. Gato nga ito. ko ka may, may birthday ako eh. <laughs> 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 <Ayun>. Birthday <laughs> Birthday lang na

May doktor ko sa balay ko nung doktor rin Lingin na na ulo nila ya. Doi, happy birthday na Anong wish mo siya, Doi? birthday, Ano? May bae po ko siya. May bae po na ko May bae na ko

Tapi excited. Oh, tawag namut sulod <laughs> do. Siapa nya. ya pa mo ma. Lugro, <laughs> vivo. No, vivo. Ano Araw, ang mga ako. Ay, ice cream pa! Ice cream, pa kita bukan kita bukan kita bukan kita ice cream bukan kita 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 bukan Oh, de cabumé ni pa'wist, ¿eh? ¡Oiga! ¡Me va! ¡Qué pa'wist! oh el dogli! ¡Soy el dogli! el dogli! ¡Soy el dogli! ¡Happy birthday to you! ¡Happy birthday, Lord ¡Happy birthday! happy birthday. Wait, pagalit po ah, happy oh, birthday to <laughs> Say, did you me again? Oh, wala na patayo. Oo. Oh. Mabala siya, hindi mabala. sa Brinson, kag o Di Pamilya niya sa Yutay nga. Thank you, thank you. I appreciate you. Thank Thank you. Thank you. Thank you. Thank, you. thank you. <laughs> Sige, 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 sige Anong gano'n niyo? Anong Sige, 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 sige Sige, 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 sige Sige, sige, mambal mo kay mga boss ka? Thank you so May pizza na ko yung ko ba? Sobrito kay Lord Vedano. pizza, oh. Ano oh, Hindi ko gali. Yeah, what's <laughs> up, boss, just